Nung ilan pong mga deboto nagbahagi po ng kanilang naging karanasan dito nga lang po sa katatapos na traslasyon procession. Kaugnay niyan, may nakalap pang mga panayam dyan si Bombo JC Galvez.
Marami sa mga deboto ang tinapos ang prosesyon simula Quirino Grandstand patungo yan dito sa simbahan ng Quiapo.
Nakarating ang Nazareno sa simbahang Quiapo matapos ang halos 15 oras. Ayon sa pamunuan ng Quiapo Church, mahigit 6.5 milyong debotong dumalo sa prosesyon na nagsimula bandang alas 5 ng umaga mula sa Quirino Grandstand. Sabik ang ilang mga deboto sa muling pagbalik ng prosesyon matapos tumama sa bansa ang COVID-19 pandemic. Katulad na lamang ng mga binatang deboto na nakapanayam ng Bombo Radyo na sina Oli at Gerald, panata na rin nila itong pagdalo sa Nazareno. Narito pakinggan natin ang bahagi ng kanilang pahayag.
Sabik na po kami umangkas sa buong Nazareno. Pagkabata, simula pagkabata. Simula pagkabata at lumaki, ginagawa po na po namin ito. Masarap po, masarap. Kasi hanggang dulo po, nasa taas po ako. Sa tabi niya po ako sa taas. Masarap po, masarap.
Masaya, nakakagaan ng loob, nakakatanggal ng problema.
Samantala, ayon pa sa isang deboto na ating nakapanayam, ibang saya raw ang naramdaman niya matapos ang prosesyon. Dahil nahinto ang traslasyon, ngayon na lamang daw niya ulit nasilayan yung ganitong klaseng traslasyon. Samantala, ayon kay J.R. Matias, laking pasasalamat niya sa Poong Itim na Nazareno dahil walang nagkakasakit sa kanyang pamilya. Narito pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag.
Yung pakiramdam, talagang magpapasalamat at wala rin masyadong nagkakasakit sa aming pamilya. Opo, after 3 years, ngayon lang ulit kami nakapag-procession ulit dahil sa pandemic. Siguro magandang pangangatawan lang na wala nagkakasakit masyado sa pamilya.
Matapos tumama ang pandemya sa bansa, inihinto ang traslasyon na tradisyonal ang ginagawa ng mga deboto taon-taon. Taong 2023 ay tanging Walk of Faith lamang ang pinairal. Kaya naman sa pagbabalik ngayong taon at may bagong andas ang Poong Itim na Nazareno, nanumbalik ang saya ng mga deboto.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines Basta Radio. Bombo!